Buenos dias, damas y caballeros.
Buenos dias.
By now, alam na ng buong bansa kung sino ba talaga ang nagnakaw ng pera nila. Hindi lang alam nito ay yung Black Ribbon Committee ni Rodante Marcoleta sa Senado at yung Infracom dyan sa Kongreso. Kasi <clears throat> pati mga rallyista, alam na nila ang nagluto talaga nito ay si Senate President Chiz Escudero at hindi na natin banggitin pangalan ni Grace Poe kasi kahit si Puno na clear na siya. Although she has to be called to explain. Kung hindi siya nagnakaw, sino? Sino? So, at syempre sa House, alam na natin yung tumakas na si former chair ng Committee on Appropriations na si Zaldy Co at pati yung syempre yung boss niya na kapareho sa power kay Chiz Escudero na si House Speaker Martin Romualdez. So kaya itong araw diyan na sumugod yung mga rallyista. Kumbaga as if to say na alam na namin kung <laughs> sino, saan napunta yung pera namin. Although pwera sa kanila, yun, napunta rin sa mga kongresista at buti naman ngayon, isa-isa na sila ang pinapangalanan. Meron pa nga si atin na comment kanina, yung pala congressman na Binanggit ni Callallo yung DE na nag-offer ng 360 million bribe kay Congressman Leviste ay meron rin sariling construction company. O, tingnan mo yan. <laughs> Ngayon lumalabas na lahat yan. Kaya no wonder, dyan na sumugod ang mga rallyista at maganda ito, ha? After this, next week, punta naman kayo sa Senado dahil may hearing na naman. May fake hearing na naman ni Marcoleta doon. At alam na natin kung anong gagawin. Proprotektahan si Chiz. Hindi tatanungin si Chiz bakit nakatanggap siya ng 30 million sa kontraktor na binanggit ni President Bongbong Marcos na pinakamaswerte na kontraktor sa buong mundo. Hindi na naman tatanungin si Joel Villanueva paano nakatanggap ng 20 million at anong kapalit nito sa kontraktor na kapitbahay ko dito. At hindi naman nila tatanungin kung ano ang relasyon ng CLTG construction ni Bong Go kina Discaya at kung ano-ano mga kontrata na kuha nila puwera yung almost 1 billion in 2017. Kasi after that, marami pa yung kontrata nakuha at marami pa yung partnership na gawa ng tatay ni Bong Go na si Desiderio Go at mga Discaya. At sino pang ibang kontraktor ang meron sila mga kasunduan, kasunduan. So, kaya magrally kayo doon, whole day kayo doon, huwag kayo umalis doon. Huwag kayo umalis doon, ha? Tapos gumawa kayo ng sunugin nyo yung mga effigy ni Kwan, ni Marcoleta, ha? At yung mga senador na kumita, ha? At pagkatapos diyan, yun, diretso na kayo sa mga bahay, basta peaceful lang. Itapon nyo lang ng kwan, ha? Public disturbance lang man ang pwede ikaso sa inyo, ha? Disturbance of peace, ha? So, maliit na kaso lang yan. Itapon nyo ng mga putik, wag naman Molotov cocktail tulad ng ginagawa ng <laughs> mga Indonesians. Although naglabas na ng pahayag si Undersecretary Claire Castro na hindi daw i-allow ni President Bongbong Marcos na mapunta tayo sa sitwasyon ng Indonesia. Siyempre ayaw natin yun kasi baka babagsak ang ekonomiya natin. Pero there are peaceful ways para ilabas yung galit natin. Isa na dito sa internet. Ha, i-like nyo itong vlog, i-share nyo itong vlog para baka makita ito ni Marcoleta o yung miyembro ng Infracom, magalit pa sa atin, sasabihin, "Uy, si Bat walang tiwala sa atin. Sige, banggitin ko yung mga pangalan ng congressman." <laughs> Pag-resume ng third useless hearing ni Marcoleta. Kaya i-like nyo itong vlog, i-share nyo itong vlog para mapunta sa inbox nila at baka kung hindi sila mahiya, ma-challenge lang man sila. Ah, walang tiwala sa atin si Bat ha, useless hearing daw. Sige, ilabas na natin pangalan ni Romualdez. <laughs> Yan. Ang House maglabas ng pangalan ni Romualdez, Zaldy Co, Stella Quimbo at yung Senate naman ay yung Senate ilabas yung pangalan ni Romualdez, Zaldy Co, Stella Quimbo at yung House naman ilabas yung pangalan ni Chiz Escudero, Joel Villanueva, yun. At kung kasama si Grace Poe, isama pa rin si Grace Poe. So, yan maganda, magkabulgaran na kayo. Si Joel Villanueva nga gusto na ibulgar yung mga video at saka mga pictures ng mga senator kasama kay Discaya. O yun, <laughs> marami siya noon. Yun lang, kasama siya. Paano niya ma-edit out yung mukha niya doon? <laughs> Yun ang problema niya. Although pwede rin ilabas niya yun kasi anyway, binabanatan na siya ngayon na kwan siya ng mga, lalo na itong contractor niya, si Henry Alcantara. So okay lang, basta isama, mandamay rin siya ng ibang <laughs> senator or congressman, di ba? So masaya ang publiko kung mangyari yan. So panoorin natin ito, ha? Panoorin natin itong rally kanina. At sana dumami pa ang medyo tribe increase, ha? Kailangan na natin gawin ito. Sobra na sila, sobra na sila.
Kurakot ang mga korap na mga kongresista. Para sa ating susunod na tagapagsalita, tinatawagan po natin mula sa Bagong Alyansang Makabayan, si Mong Palatino.
Magandang araw mga kasama, mga kababayan. Lahat po ng binaha, itaas ang mga placards. Lahat ng na-stranded dahil sa baha, itaas ang mga placards at banner. Bakit tayo nandito sa harap ng Kongreso? Dahil ngayong araw po, sino ang nasa loob? Ang DPWH. Ang DPWH na nasa likod ng maraming palpak na proyekto. Ngayon mga kababayan, itong DPWH, itong mga kongresista, itong si Marcos, lahat sila nagugulat. Bakit daw merong ghost flood control project? Naniniwala ba tayo na wala silang alam dyan? Lahat
Ang mga Ang mga palay ng ating mga magsasaka, ang kanilang mga hayop, ang kanilang mga alagang hayop ay nangamatay. At marami pa, may mga ilang pang magsasaka ang nagbuwis ng buhay dahil sa matinding pagbaha dulot ng mga palpak na flood control sa ating pagpupunta sa mga komunidad, ang matinding flood.
Buhaya. <laughs>
Yung mga bata natin, yung mga bata nyo kami, mga boss.
Okay, meron pa. Nagkagulo, <laughs> nagkagulo. Nagkagulo rin. <laughs> Nagkagulo rin sa rally kanina. Galit na galit na kasi yung taong bayan eh. Sige, tingnan natin to.
Lamunin ang ating mga kasama!
Ay,
<laughs> Grabe rin ang rally, no? Grabe rin ang rally. Uy, bakit na-flash ito, ha? Christmas party ng mga Discaya. O, dito sila nagagalit. Sige, i-play na natin. Bakit na-flash ito dito? Sige, kaya lang baka makopyright tayo sa Christmas music. Ialisin na lang natin yung sound. Ha? Yung kwa na lang, yung video na lang. Na-flash ito, ah. Ayan. Ayan na, that's where our taxes are going. Sige, tingnan natin. Wow, ang laki pala ng building nila, ha? Wow. Ah, grabe. Grabe, akala mo hindi sa Pilipinas. Aba. Grabe, Christmas party lang, ha? May mga awards-awards pa. The biggest magnanakaw, o meron pa mga entertainer. Ah, the biggest magnanakaw in town. Ah, yan, may award pa sila. Ha? Sino ang mas malaki nagnakaw? O yan, sige. Enjoy kayo. Your world is beginning to crumble. Wow, ang daming pagkain. Charap-charap naman, daming entertainer. Meron pa sila parang beauty contest. Laki siguro ng mga award dyan. Galing. Yan, sige. Ganyan kayo kayabang. Buti okay lang yumabang kung hard-earned naman yung kwan mo. Pero kung ganyan, no, yung galing sa hirap ng tao, mahirap yan. Sige, back to reality na tayo. <laughs> Back to reality. Ito pa. Ha? Ito pa. Another view of the kwan, of the gulo. Nagtatapon na sila ng mga bato. Oh. Kaya pala nagalit na yung pulis eh. Kaya pala nagalit yung nagtatapon ng bote at bato eh. Tinatapon rin sa kanila ng mga pulis. Kawawa naman, dami nasaktan dyan ng mga inosente oh. Nagkakagulo na talaga.
Kaya pala naaresto sila. So ganito na lang, tip ko lang sa inyo. Eh, well guarded dyan sa Kongreso eh. Pumunta kayo sa mga bahay nila. Doon siguro mga isa, dalawa, tatlong pulis lang eh. O kaya mga private security lang nila. Pumunta kayo sa bahay, tingnan nyo. Successful kayo sa labas ng bahay ni Kwan, ni Discaya. Punta kayo sa mga bahay mismo ng mga senator at kongresista. Wag lang sa mga okay rin, guilty rin yan mga contractor, pero iba talaga yung kung mga gated subdivision, eh pumunta kayo sa gate, doon kayo magrally sa gate, ipakita nyo lang, tapos maglagay kayo ng poster na dito nakatira si magnanakaw ganito, yon, ganon. Happy na yun. Meron nga ako, hindi ko lang na save yung nakita ko sa kwan eh. Sa isang kwan eh, isang rider, delivery rider na may nakapaskil sa likod na kailangan ako gumising, kailangan ako kumayod para makabili yung magnanakaw ng mga helicopter at eroplano. <laughs> Yan. Yan na. Ganyan na ang galit ng mga tao. Pero go more than that. Go more than that. Mag-shame campaign tayo. Hindi naman tayo manggulo. Mag-shame campaign lang, ha? So, yan. Diyan na, ha? Magpakita naman tayo ng galit. Huwag lang tayo mag-violate ng law. Wag naman gayahin yung mga Indonesians na sinusunog, ha? Pinapasukan yung mga bahay, pinagnanakawan yung mga opisyalis nila doon, and also, ha, tinatapon ng mga Molotov cocktail para sunugin yung mga bahay at sinisira yung mga kwan, yung mga kotse na mga yung mga windshield na yung mga glass sa kwan nila. Tinatapunan ng mga kwan, ng mga kung ano-ano sa mga kotse ng mga kwan opisyalis doon. So yun, ang kasalanan ng nun, dinagdag lang sa allowance nila 150,000 a month. Isipin niyo yun, 150,000. Kasi sa kanila daw isang kwan na yun, isang 1 year kwan na yun, 1 year salary. Nagalit na sila, 150,000. Eh tayo dito, billion-billion. Siguro yung mga politiko sa Indonesia ngayon, naglalaway talaga at nagsasabi, sana ipinanganak ako Pilipino. Pinanganak ako Pilipino politiko. Yung mga kwan, yung magnanakaw. Sabi nila, I'm born in the wrong country. Dapat pinanganak ako sa Pilipinas. Dahil yan, mga tao, masyadong pasensyoso. Yung nga sabi nila, masyado tayong pasensyoso eh. Masyado forgiving. Hindi dapat parati ganyan. Hindi dapat ganyan forever. Dapat ngayon magpakita na tayo ng galit. Lumabas na tayo sa mga bahay natin at mag-ingay na tayo. Ha? Peaceful, pero maingay sa mga labas ng mga subdivision ng mga mayaman, o kung meron sila mga meron sila mga gasoline station, yan, mag-rally rin kayo. Ito, gasoline station ni Congressman ganito, galing sa nakaw na pera, wag na kayo magpagas dito. Ganun lang eh. Yung mga Duterte, yung anak ni Duterte, ha? Ang daming 7-Eleven dyan. Sila Kitty, ang daming 7-Eleven. Yun, mag-rally kayo. Pero Davao yan eh. Malabo yan. <laughs> Malabo yan. So, yan lang muna, ha? Sana matauhan na ito si Martin Romualdez at ituro na niya si Chiz Escudero. Ituro na niya. 'Di ba? Inamin na ni Congressman Puno na tatatlo lang minus Grace Poe. Tatatlo lang pangalan ang kailangan natin i-identify. Tatlo lang. Alam nyo ba kung sino yun? Ilagay nyo nga sa comment section. Ha? Kung sino yung tatlo. Tatlo lang. <laughs> Tatlo lang kumita ng bilyon-bilyon. Siyempre, binigay naman, nag-share naman sa iba, sa ibang magnanakaw. Ha? Yon, sige. Hanggang dito lang tayo. And we thank those who join us. Yung mga nauna, si John Centeno, Edgardo Salazar, Blooming Lovely, Pinay in Belgium, I miss Belgium, Joel Jumo, Rio Dizon Rio Dizon, Helen's Vlog Official, June Lingkako, Remilio Magtubo, at saka yung mga humabol, D. Real Chua, Mary Ellen Mendoza, good afternoon to. Eva Estebaya, salamat po. O sabi niya, sana lahat ng Pilipino matauhan na. Sumama na sa rally, watching from New York. Yan. Tingnan nyo si Eva, nagpapasarap na siya sa New York, pero her heart remains in the Philippines. Ganyan, concerned tayo. Si Bituin Quinto, salamat. And many others who join us in this vlog.
Ha? Sila Nida Lucia de Leon, si Edita Axon, ha? Si Renz Lang, yan. Si Manel, si Tessa. Oy, si Tess. Hello, Tess. <laughs> Andito si Tess, may VIP tayo dito. Kuha namin yan noon, ha? Humahabol kami yan kay Tess noon nung PIO siya ng Commission on Human Rights. Ha? Commission on Human Rights. Sino pa yung kwan noon? Yung CHR Commissioner. Mabait sa amin yung Tess. Eh. Si Tess, mabait sa amin yan. At yung commissioner that time. At ginagawa talaga nila yung trabaho. Hinahabol talaga nila na yung mga abusado sa human rights. Sabi ni Tess sa Mercado, very good. Yan ang prayer natin, baka matauhan mga korap. Yun lang dapat. Yan, tama. Get out of your houses and your offices. Make your views known to this official. Shame campaign. Shame campaign dapat in social media. Pero kung hindi kayo makalabas ng bahay, sharing this vlog and liking this vlog para mapunta ito sa mga kamag-anak ng mga magnanakaw, okay na yun. Okay na yun. Alam nyo ba, hirap na hirap sila ngayon. Kasi isang dahilan na nagnanakaw sila para ipakita sa mga kaibigan, sa mga kamag-anak, ang yaman-yaman ko. Ha, pinopost sa Facebook. Eh ngayon, di na nila nagagawa yan. Ha, hirap na hirap yan. Hindi na nila ma-enjoy yung yaman nila kasi hindi nila pwede ipagyabang yung mga relo nila, yung mga sapatos nila, yung mga gown nila, yung mga bags nila, yung mga kotse nila, yung mga helicopter nila, eroplano nila, ikakamatay nila yan na hindi nila pwede ipagyabang yan. Ikakamatay nila yan. Ha? Yan, ha? So sige, ha? Ganito na muna tayo. Magmi-meeting pa kami ng VAD team for weekend vlogs. So thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog, and see you in my next vlog.